RMN Network News.
Mula sa Surigao, dumako tayo ng Davao Region, RMN Oplan Tabang sa Manay, naging matagumpay yung mayor doon na si Dayanghirang, nagpaabot din ng pasasalamat. Mula sa RMN Davao, may detalye, Radyoman Leo Batulayan.
RMN Live Report.
Nagpaabot ng pasasalamat si Manay Mayor JM Dayanghirang matapos matagumpay na naisagawa ang RMN Oplan Tabang kahapon para sa mga residenteng apektado ng lindol. Nakalikom din ng maraming donasyon mula sa mga tagapakinig ng DXDC RMN Davao at 93.9 IFM Davao na agad namang inihatid sa mga biktima ng naturang kalamidad. Kabilang sa mga pinamigay sa Barangay Sentro at Barangay Rizal ang 600 na trapal, 600 na banig, 100 litro ng malinis na tubig, mga sabon at 600 na food packs. Ayon kay Kagawad Mary Ann Sumambot, umabot sa 421 pamilya mula sa 9 na purok sa kanilang barangay ang nakatanggap ng tulong. Dagdag pa rito, 200 pamilya sa Baybay Barangay Sentro ang nabigyan din ng trapal at banig. Samantala, naging emosyonal naman si Tatay Densyo nang tanggapin ang tulong na siya ring nagpahayag ng kanyang pasasalamat mula sa programa. Kasama mo sa DXDC RMN Davao, Radyoman Leo Batulayan, TatakRMN.
RMN.